Welcome to Sikat Story.
Bela Padilla ibinuking na may special na regalo si Paulo Avelino kay Kim Chiu noong kaarawan nito. Ibinida na kinilig at nagulat siya sa natanggap ng kaibigan. Hindi makapaniwala sa paayuda na ito, ang mga malalapit na kaibigan ni Chinita Girl ay botong-boto rin pala kay Paulo Avelino. Maging sila ay napana na rin ng KimPau. Kahit sino naman na makakita sa couple na ito kikiligin ka talaga. Ibang-iba ang chemistry especially sa new project nila ngayon. Mas nalagpasan pa nila ang original na gumawa ng What's Wrong Secretary Kim, nag-uma pa ang mga kilig moments nila, yung pagiging fresh nila sa bawat scene kahit off-cam parang ang healthy ng samahan nila. Ang aliwalas ng mga mukha, hindi sila tumatanda, mas bumabate sila sa kanilang itsura ngayon. Ayon nga sa mga komento, umamin na kayo KimPau, boto naman lahat sa inyo. Ito ang isa sa hinihintay ko, ang mangbuking ang mga malalapit na kaibigan nila, first time ko marinig mang asar si Belle kay Kim Chiu. Akala namin ayaw nila kay Paulo pero may tinatago rin palang kilig sa KimPau. Wala nang mate atago pa, umamin na ang mga kaibigan kahit anong lihim ninyo, may mga kaibigan talaga na maglalabas ng mga tinatago ninyo. Grabe, natutuwa kami, parang alam na namin kung ano ang niregalo ni Paulo. Singsing yan, pupusta ako kahit maghiwalay pa kami ng jowa ko, joke lang. Ayon pa sa isang komento, thank you Bella, tunay kang kaibigan, ilabas mo na ang mga sikreto ng KimPau, handa kaming makinig kasi walang balak umamin mga yan, kilig kami sobra. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento, non-stop pa rin ang mga nakakakilig na mga ganap ng KimPau.